Hello po, good morning sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Florita Vergara. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, siya daw po ay nag-awat ng kanyang mga biik. Ilang araw ba daw maglalandi yung mga inahing baboy pagkatapos mag-awat ng mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pag-awat o pagwalay ng mga biik hanggang sila po ay maglalandi po mga kaibigan. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, mayroon po akong sistemang ginagawa para po pagkawalay ng mga biik ay maglandi agad yung mga inahing baboy. Sa araw ng day 25 pa mga kaibigan, or 5 days bago ako magwalay, kasi ako po nagwawalay na sa day 30 o isang buwan. At day 25, ako po ay nagpurga na po sa aking mga inahing baboy. Yung mga inahing baboy po na medyo payat o medyo bumaba yung kanilang mga timbang, ay pinupurga ko na po yan. Pero yung mga inahing baboy po na okay yung pong mga pangangatawan ay hindi ko na po sila pinurga. Yun lang po medyo bumagsak yung katawan ang aking pong pinurga. And then, pagdating po ng day 28 to day 29, nagbigay na po ako ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADA 5 ml din po mga kaibigan. Pagdating po ng day 30, walay na po yung mga biik. Sa day 30 mga kaibigan, kumpleto na po sila sa purga, kumpleto na po sila sa vitamins. Kaya po, atin pong masasabi na mayroon po silang magandang kalusugan. Kasi po, after pong magwalay ng mga biik, ang akin pong pinapakain po from day 1 to day 10 po mga kaibigan ay lactating feeds, 2 kilos per day po yan. Kasi, kapag malusog po itong mga alagang inahing baboy, pagkatapos po ito magwalay ng mga biik, pagdating po ng day 3 to day 10, sa mga pagitan ng mga araw na iyan, pwede po silang maglandi. Pwede po silang mag-standing heat para po atin pong mapabulugan namang uli para mabuntis po uli mga kaibigan. Mas maganda kasi na maikli lang po yung kanyang dry period ng ating mga inahing baboy. Hindi po yung sobrang mataas kasi kapag pag sobrang mataas yung kanyang dry period, gumagastos po tayo sa feeds natin pong pinapakain sa kanila na hindi sila buntis. Ang aim ko po dyan ay pinapaikli ko po yung kanilang dry period para pagdating bago magdi sa pagitan ng day 3 to day 10, sila po yung mag-standing heat na at akin na pong mapabulugan, may posibilidad po na mabuntis na po mga kaibigan. So, mas makakatipid po tayo sa pagkain o sa pagbili ng feeds para po sa mga inahing baboy. So, yan lang po yung dapat yung gawin. Dapat day 25, ipurga nyo.
Day 28, vitamin B complex, 5 ml. Vitamin ADA, 5 ml din. At day 30, araw ng walay, huwag pakainin yung mga inahing baboy natin. And then, from day 1 to day 10, 2 kilos per day ang ipapakain na lactating feeds pa rin or milk maker feeds para po maging malusog yung mga inahing baboy. Para po mas madali po silang makarecover mula po doon sa kanilang panahon na sila po nagpapadidi pa lang, mula po sa panahon na sila po nagpapadidi pa lang sa mga biik, doon po sa loob ng farrowing pen po, mga kaibigan. Yan po ang ating gawin para mas makarecover po sila ng madali. Kaya po, pagdating po ng day 3 to day 10, sa pagitan ng mga araw na yan, pwede silang maglandi, mga kaibigan, at saka pwede po silang mag-standing heat. Kung mag-standing heat sila, atin na po silang pabulugan po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.